So, by tomorrow, paparenovate namin to. Kaya itong kusina namin na fully furnished na. Para nang sa ganun is magkaroon ng space yung mga dogs ko. So, papataasan namin siya para dun yung mga dogs namin sa taas. So, dun muna kayo mag-i-stay sa bahay ng mama ko. So, yan yung before.
Tita Lyka.
So, yung mga gamit namin sa may kusina ay tinambak muna namin sa aming sala. Noon na muna namin pinagstay ang aming anak sa bahay ni mama. Nilagyan na rin namin ng tolda yung mga gamit namin na alam naming maalikabukan. Binaba na rin namin yung mga ibang cabinet na alam naming tatamaan kapag nagposte sila. So, ito itsura ng aming kusina after naming tanggalin yung mga unnecessary things na makakasagabal. Then, nagbutas na sila para sa poste. Medyo mahirap kasi fully furnished na, may tiles na. Pero, nagawa nila yan in just a day. So, magpo-poste sila sa may kusina at nagposte din sila sa may bandang banyo. So, may mga pailan-ilan pa kami mga gamit dyan na hindi rin namin masyado natanggal at hindi na namin binaklas dahil hindi naman matatamaan. So, halos isang tiles din yung tinanggal nila para sa poste. So, yung mga shower namin, yung mga sabitan, hindi na namin inalis yan. Dahil sabi ng gumagawa is hindi naman siya maapektuhan. Actually guys, may plano naman talaga kaming magpagawa or magpa-renovate sana ng bahay ng asawa ko. Yun nga lang, kinapos ng budget, kaya naman hindi namin natuloy to pagpasok ng taon. And then, lumalaki na kasi anak namin, kaya naman naisipan talaga namin ihiwalay si JL sa mga dogs namin. Baka siya ay magkahika or kaya naman baka siya ay makagat or makalmot. Hanggat maaari ay gusto namin maiwasan yung ganong pangyayari. May mga nagbibigay ng payo sa amin na ipaampon na lang namin yung mga aso namin. Una, matanda na kasi yung mga aso namin. Baby pa lang sila, nasa amin na sila. Especially yung medyo matapang, na halos weeks lang siya. Pinadede namin siya sa bote hanggang sa lumaki siya. So, technically, hindi pwede. For me, as a fur mom, sobrang masakit para sa akin na ipamigay sila. Kaya naman ito, pinangutang namin yung pampagawa dito. Kung nagkakasakit nga sila noon, nagawa ko nga mangutang. Ito pa kayang pampagawa ng bahay. Marunong naman ako magbayad, hindi katulad ng iba dyan. At huwag kayong mag-alala, nanay ko lang naman hiniraman ko.
Nice.
Kapag hindi ako nakabayad, kiss lang yan. Charis.
So back to the topic, medyo maulan kasi noong time na nagpagawa kami ng bahay. Kaya naman nauudlot-udlot yung paggawa. And maliit lang talaga yung space na pinagawa namin. Itong kusina at banyo lang. So dito sa may row house, kapag nakuha mo to as pair type, ito yung extension na ginagawa nila. So itong extension lang ng bahay yung pinaayos namin na para lang talaga sa aming pinakamamahal na mga aso. Para nang sa ganon, makatanggap na rin kami ng mga bisita. Kasi syempre, nag-aalangan din kasi kami magpapasok sa loob ng bahay namin. Baka mamaya may free silang kagat paglabas nila. And ito talaga yung mahirap na senaryo na nangyari nung nagpapagawa kami ng bahay. May instant swimming pool.
Ay, Diyos ko. Ayan, may update sa aming bahay. So, ito, hindi pa niya na pang final touch na yan. So, akyatin natin. Ito yung mga steps niya. Wow, ang lamig. Ay, konti na lang. Ayan. So, ayan. Kung nagpagawa kayo ng bahay, hindi para sa akin, kundi para sa aming mga aso. Pero dito na sila. Diba? Para they have place on their own. Bongga. So, mataas yung kisame niya. Bongga! Parang gago eh. So, nagpapagawa kasi kami ng bahay, kaya naman dito muna namin nilagay yung mga aso namin. So, ito, nauna na kasi yan, si Maoy, na ilagay namin dito bago pa kami magpagawa. Pero eventually, kukunin din namin yan. Galing naman na kami kahapon dito. Yun nga lang, konti na yung dog food, kaya naman bumalik ulit kami para na rin maglinis at saka Magdala ng dog food nila at saka tubig.
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.